Magandang araw sa inyong lahat, guys. Magluluto tayo ng kuhol, adobado po sa gata. Meron po ako pinaghanda dito na mga ingredient tulad ng bawang, sibuyas, paminta, siling pangsigang, luya, at may konting stem ng kangkong. At siyempre meron tayong kakanggata. At ang main course natin, ang bida, kuhol bukid. At siyempre may toyo. Siyempre meron tayong red wine, Carlo Rossi. Sosyal ng ating adobadong kuhol dahil sa Carlo Rossi. Pampalambot po yan ang alak para di makunat. Magsosote na tayo ng sibuyas. Sunod natin ang luya. At sunod na natin ang bawang. Huwag natin, guys, yan i-golden brown o palapit na sa sunog. So kailangan ganyan lang siya kasi po mas malasa po pag ganyan lang. So i-next na natin ang ating main course, ang kuhol. Paminta. After a few minutes, ilagay natin ang gata, ang pangalawang gata. So takpan muna natin siya. Nailagay ko na rin ang aking wine at saka ang toyo. So ang next na natin ang ating pangalawang gata. Palambutin muna natin yan bago natin ilagay ang ating kangkong. At pag malapit nang maluto, yung sili naman ang sunod natin. Let's put our veggies kangkong, watery spinach. So hantayin lang natin siyang matuyo para mailagay na natin ang kakanggata. Lagay na natin ang siling haba. At ang ating kakanggata. Yun.
Oh, di ba? Sarap na nito. Oh. Gulay mo.
Guys, nandito tayo sa Tiaong, Quezon.
Guys, okay na yan. Ready to serve na. So, ready na ang inyong kanin. Siguradong mapapa-unli rice. So, bigay tayo sa kapitbahay natin para makatikim din sila ng kuhol galing bukid. So, sana magustuhan niya ang ating kuhol. So, yan. Thank you for watching. Mabuhay Bicolano.